Ah, ito nga pala yung lupa namin sa probinsya mga ka-idol, oh. Kaya puro tanim ng saging dyan mga idol. Yung dati kami-kami pa nagtatanim dyan mga magkakapatid, hindi pa kami nagkapunta dito sa Maynila. Ayan. Nagko-cover pala ito mga ka-idol yung aking uh, kapatid na lalaki na si Marjon. Ayan mga ka-idol, oh. Yan, habang nag-ano sila sa uh, taniman ng mga saging namin. Iwan ko kung sino yung pinapahawak ng kamera dito mga ka-idol. Si Papa ba o si Mama, kasi sila, sila magkakasama dyan. Ayan, oh. Napakalawak yan mga ka-idol. Ayan, oh. Ay, kubo-kubo kami rito. Ayan mga idol, oh. Ayan. Bago matapos ang ating video mga ka-idol, paki-subscribe man sa aking YouTube.